Hello, ako na naman to, nagbabalik ang inyong lingkod at makikita nyo meron akong kaharap <laughs> na isang isang content creator dito sa Sydney. At ngayon, nabigyan tayo ng pagkakataon na makapanayam ang isang Tito Icon.
Yes, good evening. Ay, good evening. <laughs> Good afternoon po sa inyong lahat and uh, thank you for having me. It's nice to be here.
Yeah. Ah, unang tanong, sino si Tito Icon?
Okay. Uh, Tito Icon, actually Icon talaga. Icon talaga yung name ko.
Ah, oh, wow.
Nilagyan ko lang ng Tito kasi uh, bukod sa mukhang tito na, oh, bless tito, ganun.
Mukhang tito na. <laughs>
Bukod sa ganun, ah, maraming kasing nagsisir sa akin sa TikTok.
Okay.
So, panay sila, Sir Icon, Sir Icon, ganyan. And hindi ako sanay.
Okay.
Being here in Australia for seven years, nasanay na ako na first name basis lahat. And I think sa Pilipinas and sa Amerika lang naman talaga na talagang sir.
Oo.
So, sabi ko, instead of calling me sir, tawagin niyo na lang ako Tito. So, ayan, that's Tito Icon.
Since sabi mo nga seven years ka na dito, anong status mo dito?
Um, currently, ano na, I'm an Australian citizen.
Wow, sana all.
Sana all.
<laughs> Pero parating din tayo dyan dahil yun ang aking goal talaga. Yun. Saan ka nahihirapan mag-adjust nung bago ka pa lang dito? At ano yung pinaka-challenge na na-encounter mo?
Ah, okay. So, yung pinaka-challenging para sa akin pagdating ko dito kasi wala akong kilala.
Ah, okay.
So, yung pagdating ko dito, naka-working visa na ako kagad. Ibig sabihin, bahay, trabaho, bahay, trabaho lang talaga.
Mm.
Hindi katulad ng students na kapag student ka, meron kang nakakasalamuha sa eskwelahan. So, yung lagi kong kausap or lagi kong nakikita ng mga tao, basically, yung mga kilala ko lang talaga, yung nasa trabaho ko.
Oo.
Tapos pag uwi ko sa bahay, mag-isa lang ako.
Mm.
Kasi nag-rent ako ng apartment ko, tapos pina-Airbnb ko para kumita ako ng extra. Eh, yung mga, syempre, nag-Airbnb, come and go.
Ah, oo.
So wala akong permanent na friends talaga. So yun yung mahirap, yun yung challenging sa akin.
Since naka-working visa ka nung dumating dito, ah, di ba kailangan yun ng employer? Or ng ano?
Oo, so, so, ba, okay, so bago ako umalis ng Pilipinas, ah, I mean, bago pa ako pumunta dito, meron na akong employer talaga.
Paano ka nag-apply?
So meron na silang, meron nang nag-sponsor sa akin to come here.
Ah, okay.
And then, that's it. Basically, ganun siya kasimple. Kasi, um, naghanap ako online, online jobs dot P H, LinkedIn, at saka yung ibang mga job sites. And then, naswertehan naman na may nahanap ako na employer who was willing to sponsor me.
Ah, wow, swerte.
Yun.
<laughs> Mahirap ba mag makakuha ng employer na pwede mag-sponsor sa'yo?
Um, tulad ng sabi mo, swerte-swerte, pero it's not all swerte. Hindi siya lahat swerte. Um, you have to be the right person at the right time, at the right place. And then yung luck, a little bit of luck, yes. So, hindi naman mahirap, but talagang Ah, hindi naman siya imposible, but I would say challenging, very challenging kasi hindi lahat ng company, ng Australian company, willing na mag-sponsor. Lalo pa kapag offshore, hindi ka pa nila nakikita, ganyan. But I was lucky enough na siguro okay yung English ko during the Skype interview and then happy naman sila.
Oo.
So yun.
Mm. So, pwede ba namin malaman yung background mo sa Pilipinas bago ka nakapunta dito sa Australia?
Ah, sure. So sa Pilipinas, ah, nagtrabaho ako ng two years sa Davao City after ko nag-graduate, and then after that, nagnegosyo ako ng ah, sariling negosyo for two years. Yung trabaho ko for the first two years, programmer, web developer.
Okay, okay.
Ah, tapos lumipat ako ng Cebu City. Nandun ako for four years bago, ah, two years, ano, sorry, nandun ako for another two years bago ako pumunta dito.
Mm.
Yung trabaho ko doon, um, senior web developer.
Uh, since seaman ako, maraming kapwa ko seaman na nag-P P M sa page ko, sa TikTok ko, na gusto na rin huminto sa pagbabarko. Ah, masasabi mo ba na worth it yung Australia para piliin nila?
Um, I think hindi lang naman Australia ang pwede na lang lipatan.
Oo.
Maraming ibang countries out there. Siguro right now talagang nagta-trending yung Australia, and when it comes to worthiness, I think depende yan sa ano, sa priorities natin sa buhay, saka depende sa sitwasyon natin sa buhay. So iba-iba tayo, iba-iba tayo ng circumstances. I cannot speak for everyone, of course. Pero kung sasabihin mo na um, isusugal mo yung isang bagay para pumunta dito sa Australia, depende yan kung ano yung bagay na yon.
Oo.
Kung halimbawa sa akin, single ako, pumunta ako dito, it's fine, wala akong halos isusugal. Pero kung seaman ka at kumikita ka ng malaki at meron kang sinusustentuhan sa Pilipinas, mag-iisip ka talaga.
Tama. Oo.
Kasi pagdating mo dito, halos back to zero ka. At and not only here, uh, I think sa, kahit sa ibang bansa ka, pag lumipat ka from being a seaman, tapos lipat ka sa lupa na trabaho, parang babalik ka din at at some point, parang at medyo aatras ka. So, I, I advise timbangin na lang talaga nila, depende sa circumstances nila.
Tama.
And kung talagang maisip nila, i-risk lahat, itrabaho nila lahat, i-research nila lahat, I think it's still very much worth it.
Sa tingin mo, maganda nga ba talagang pathway to P R ang pagsisimula bilang, ah, international student? Kakayanin ba nila yung mga gastusin since limitado naman yung working hours ng isang estudyante?
Um, in my, kung mapapansin mo no, sa TikTok ko, I really advocate na Tingnan nyo yung ibang avenue, tingnan nyo yung ibang options ninyo bago kayo mag-student visa. Student visa should not be your first option, and student visa is not the only option coming here to Australia. Meron tayong tinatawag na Skilled Migration Program, and yun yung program na designed specifically para sa mga professionals na meron ng mahabang experience.
Ah, okay.
So, kung halimbawa ikaw matagal ka lang marinero, matagal ka na sa kusina, and you have eight years of experience, tingnan mo muna yung Skilled Migration Program bago ka pumunta sa pagiging international student. Now, this is not to undermine yung mga nag-international student, lalo na yung mga talagang gusto dito at talagang may pathway dito na mag-P R.
Oo.
Kasi, um, kumbaga, iba yung, iba yung course na natapos nila, iba yung trabaho nila sa Pilipinas, and wala silang choice but to become a student. And that's totally fine. All I'm saying is, look at other options. Student visa is not the first and only option.
Tama.
Now, with regards sa trabaho naman, depende yan eh. Kasi iba-iba tayo ng spending and saving habits.
Tama.
Now, you just have to keep in mind na nandito ka to study, hindi para magwaldas, hindi para mag-party, uh, but to really work and work hard towards achieving your goals. Kung ano man yung goals mo, makakuha ng P R, then work through that. Kaya mo mag-save kung talagang gugustuhin mo mag-save.
Oo, tama. Sa sa tingin mo, lahat bang kurso dito na ah, pwedeng kunin nila eh meron pathway to P R?
Unfortunately, and this is the reality ha, hindi lahat.
Oo.
Okay?
Ah, okay.
Hindi lahat ng kurso merong pathway. Kasi may certain set of um, skill sets lang or professions na, na shortage ang Australia. And every year, nagbabago yan.
Okay.
So maybe this year, kulang ng chef, kulang ng cooks. Okay, so i-open nila, sasabihin nila na, okay, may pathway to P R ang chef, ang cook.
Ah, okay. Oo.
Eh paano pag next year wala na? So tatanggalin nila yon. So laging nagbabago. So you have to be prepared for that and you have to do your research talaga. Bago ka mag-enroll, tingnan mo talaga kung merong pathway to P R yan.
Oo.
Kung P R ang goal mo.
Ah, kung maganda na yung status mo sa Pilipinas or successful ka na, pipiliin mo pa rin bang pumunta dito sa Australia?
Um, bago ako pumunta dito sa Australia, uh, I'm a senior web developer sa Cebu.
Oo.
Um, nagbabayad lang ako ng uh, five thousand pesos na rent and kumikita ako ng more than fifty K. And single ako, wala akong sinusustentuhan, and I would say na okay na yung status ko doon.
Oo, enough na yon.
Enough na yon.
Oo.
And yet, here I am. Nandito ako. Kasi, it's not always about the money. Lagi kong sinasabi, yes, money is a big factor, pero hindi sa lahat ng oras, yan yung factor.
Mm.
Um, la- lalo na kung ang gusto mo ay magkaroon ng magandang quality of life. I mean, look around you.
Mm.
Titingnan mo, um, look, look around Sydney, ang daming public parks, ang daming public amenities. Sa Pilipinas, kahit gaano ka kayaman, hindi mo mai-experience yung ganyan. Kahit na lang yung sidewalk, Yung sidewalk sa kalsada na paglabas mo ng bahay mo, maglalakad ka, saan ka maglalakad? Kung saan dumadaan yung sasakyan. Dito sa Australia, simpleng sidewalk na lang.
Oo.
Kahit gaano ka kayaman, hindi mo mai-experience yan sa Pilipinas. Not only that, yung healthcare mo.
Ah, okay, oo.
So dito sa Australia, napakaganda ng healthcare, lalo na kapag P R ka, nagbabayad ka ng tax, meron kang Medicare. Pag nanganak yung misis mo, walang bayad. Kahit isang sentimo, walang bayad. Sa Pilipinas, magkasakit ka. Kahit gaano ka kayaman.
PhilHealth,
Sinong yayaman? Ang Mercury Drugs, di ba? So, yung PhilHealth, magkano lang yung PhilHealth, i- iaambag ng PhilHealth? ten, fifteen thousand, di ba?
tama.
Pero dito, wala kang problema. Even yung mga public schools, talagang sold out.
Ah, yung Medicare ba dito, binabayaran natin or libre talaga yon?
So, yung Medicare, ki- kinukuha yan sa tax mo.
Ah, okay.
Okay. So, kapag student visa ka, kapag student visa holder ka, or, or kapag hindi ka pa permanent resident, tuwing um, application ng tax refund, ibabalik sa'yo yung portion ng tax na binayad para sa Medicare. Kasi wala kang Medicare benefits.
Ah, okay. Oo, tama.
Pero kapag P R ka na, yung portion ng tax mo, automatic doon na pupunta. Wala ka nang babayaran na additional.
Ah. So yun ang maganda kasi yung PhilHealth, kailangan mo talagang bayaran buwan-buwan.
Hindi. Oo. Dito hindi. Automatic na siya na deduction sa tax mo. Portion ng tax mo na pupunta sa Medicare.
Oh, wow.
Tapos, kapag hindi ka pa permanent resident, ibabalik sa'yo yun. Kasi wala ka namang Medicare benefits.
Oo, oo. Wow. <laughs> Ano yung magandang mai-advise mo sa mga kapwa ko seaman na gusto na rin huminto sa pagbabarko at pumunta na lang dito sa Australia na hopefully na makapag for good na rin sila dito?
Okay. So, ito ha. Ito at lagi kong ina-advocate ito sa TikTok ko. I-research ninyo ng mabuti.
Oo,
So, katulad mo, pumunta ka dito on a student visa and sabi mo kanina, you regret na hindi ka nag-check ng ibang options.
tama. Iyon, oo, oo.
Now, if you are watching this, seaman ka, and you're watching this at iniisip mo na makapag-Australia na nga, look into the skilled migration program, lalo na kung isa kang chef na marami ka ng years of experience, tingnan mo.
Mm,
And tingnan mo yung mga options mo. Tingnan mo kung ano yung requirements for each option. Tingnan mo anong pinaka-okay sa'yo.
oo,
So kung halimbawa ang isang requirement, meron kang video ng mga pagkain na naluto mo.
oo.
Meron kang pictures ng preparation mo. Then, every day, bawat nagluluto ka, mag-video ka, mag-picture ka.
Mm.
So, it's all about research and preparation. Yun talaga ang ma-advise ko.
Marami nagsasabi na malaki nga daw yung sahod dito sa Australia, pero malaki naman yung cost of living, eh halos tabla lang daw yung ano dito. Unlike sa barko na libre lahat at buo mo talagang makukuha yung sahod mo na kasi wala kaming binabayaran na tax. Ah, pos- posible ba kayang ah, makapag-ipon dito at magkaroon ng magandang lifestyle?
Okay, good question kasi gusto ko yung topic na yan, pera. Now, I want to be honest with you and sa mga viewers mo, ang savings mo is not dependent sa kinakita mo. Okay?
Ah, okay.
Your savings is dependent On your saving habits.
Ah, Mm-mm.
Kahit na kumikita ka ng five hundred thousand kada buwan, pero gumagastos ka ng four hundred ninety thousand, may natira ba sa'yo?
ten thousand.
Wala. Diba? ten thousand.
<laughs>
So it's not about your cost of living ng paligid mo, it's not about your income, it's about your saving habits. Yun talaga. But yes, kung talagang marunong ka magdiskarte, kahit nasa barko ka, kahit nasa Pilipinas ka, kahit nandito ka sa Australia, kaya mong mag-ipon. And lalo na, sabi mo kanina sa akin dito, student visa ka, kayo ng misis mo, dependent siya, nakakapag-ipon pa din kayo.
Oo.
How much more kapag full-time na?
Yes. Yeah.
So, there you have it. Kayang-kaya.
Bago ako pumunta dito at makipagtagpo sa iyo, eh, meron sa akin nag-chat na isang kapwa ko kusinero sa barko na ngayon ay nasa mining na sa Brisbane. At yung visa niya ay four eight two. At meron siyang nais na itanong sa iyo regarding sa kapag naging P R na siya, eh, yung anak niya ay magtatapos na ng ano, ng high school. So, may advice mo ba na doon na lang muna mag-college yung an- anak niya or dito na lang? At kung dito na lang, libre ba yun sa pag-aaral?
Okay. Now, depende yan kung ano yung gusto ng anak niya na maging.
Mm.
Okay? Dito sa Australia, kapag P R ka, libre ang schooling. Pero, hindi lahat. Yung ibang schools, lalo na kapag public o di kaya yung TAFE, malaki ang i-shoulder ng government.
Ah, okay. Oo.
Halos siguro seventy-five or eighty or eighty percent. So, ang babayaran mo na lang for the entire course, sabihin na lang natin two thousand five hundred na lang. And sobrang laking bagay na yon, sobrang laking tipid.
Oo, oo.
And then, quality naman din yung education dito. Now, if yung anak niya, uh, y-, less than eighteen pa, younger than eighteen pa, pwede niyang kunin during his application ng P R.
Mm.
Oh, now, of course, this is not a migration advice.
Ah, okay.
Hindi po ako migration agent. It is still best na mag-consult kayo ng agent, yung talagang registered na agent. Pero based on my, you know, my knowledge of on the top of my head, pwede niyang kunin dito, sulit, uh, mag-schoolings ng diploma courses or trade courses, and kahit na at the young age of nineteen or twenty, makapagtrabaho na kagad yung anak niya, walang problema.
Ah, shout out kay Chef Ruel na kapwa ko
Chef Ruel, shout out from, uh, Brisbane.
<laughs> kapwa ko kusinero sa barko. Actually, kakarating lang niya nung nakaraang buwan.
Uh-huh.
So, bago pa lang siya dito.
No, congratulations, naka four eight two visa.
Ah, oo, for ito. At huling tanong, ah, gusto mo pa rin bang umuwi sa atin sa Pinas at doon na lang mag for good?
Um, Pinas for me siguro is just, is ano na lang. Sa ngayon, sadly, um, another destination for holiday, pagbabakasyon.
Ah, ah, ah,
Um, kasi yung, um, Parents ko, uh, capable naman silang pumunta dito and yung kapatid ko nandito rin. So for me, parang halos wala na akong talagang uuwian for good sa Pilipinas.
Oo.
Siguro uuwi na lang sa Pilipinas kapag retiring age na, tapos siguro three months sa Pilipinas, lalo na kapag winter dito, sasakit na yung tuhod ko, or kapag summer, sobrang init, siguro uuwi ng Pilipinas, three months, ganon.
Mm. Oo. <laughs> Oo, tama.
But um, yung talagang for good, um, hindi ko pa siya nakikita, hindi ko pa nakikita yung sarili ko na talagang going back to the Philippines for good.
Oo. Since citizen ka na, yung passport mo ay siyempre Australian. Ah, nag-apply ka ba or may plano ka mag-apply ng dual citizenship?
Okay. So, ang sa dual citizenship kasi, there's really no benefit other than being able to purchase a property or land sa Pilipinas.
Mm.
Pero meron din namang mga uh, properties katulad ng condo, pwede kang bumili kahit na foreigner ka. Na, so may mga ganun.
Mm.
And right now, hindi pa ako nag-apply ng dual citizenship kasi nga parang hindi ko pa nakikita yung benefit niya.
Oo, oo.
So kapag uwi ako ng Pilipinas, ang dala ko yung Australian passport ko and naka, doon ako nakapila sa foreigner, mas mabilis siya. And paglalabas ako ng Pilipinas, ganun din, mas mabilis din siya.
Oo, oo. Nag-apply ka pang visa sa Pilipinas pag
Hindi na. So, uh, Australia is uh, visa-free to uh, like one hundred forty countries.
Ah, wow.
So, kapag magstay ka lang sa Philippines ng less than ng thirty days or less, hindi mo kailangan ng visa.
Okay.
More than that, pwede naman din sabihin mo na balikbayan ka and bibigyan ka nila ng extension for sixty days.
Okay. So, wala na akong maitatanong. <laughs> Gusto ko lang i-promote yung ano ni Tito Icon sa TikTok.
So, yun.
Mapapanood nyo siya doon sa TikTok. Search nyo lang Tito Icon. At baka meron ka rin page or YouTube.
Um, yes, so make sure to follow the Pinoy Expat on Facebook and on YouTube. Uh, ginagawa natin yung content hindi lang para sa mga nandito sa Australia but also para sa mga lahat ng O F W sa iba't ibang bahagi ng mundo. So, yun lang.
So muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. At thank you. Sa
Thank you so much. Thank you. Thank you for having me. It's nice to be here. And uh, stay safe dito sa Sydney.
yeah. <laughs> Ingat.